Spray ko sa sagbot guys kay daghan na kayo, oh, labong na kayo nga sagbot. So akong gagamit na spray kanirang kuan 4 2 liters na ang kadaghanan sa tubig na spray kay wa man koy lain na spray gud. May na lang ni kaysa wa, kay daghan pa gid taon ang mga sagbot na wa pa malaya. Anugon gid kaayo na nagpadaro pa ko, may pang nagpalit na lang ko spray sa pangpatay sa mga sagbot kay sa nagpadaro kay wa ayo. Daghan kay libon pa kayo guys. Kita ko pa kay kong esprayhanan. Daghan pa kayo guys. Esprayhanan guys. Spray spray ta ani guys. Libon pa kayo guys, oh. Daghan pa kay kong esprayhanan. Maningkamot ta para natay utanon. Anong buhat sa taga-bukid guys. Ang taga-bukid na po yung makarelate ani. So man po isprehan sa baybay na wa man po sagbot. Na kahoy. Nang daplis dagat or katunggan. Ana lang gud guys. Si ana lang si ang kinabuhi sa papatay ni mga sagbot kay aron makatanom na ta. Ay, diga nakuangan ko sa kung limpyo guys, napakuinog daghag tanom. Kano guys, lipon pa kayo ngadto guys, oh, nag-green pa. Kung ganahan kinsay ganahan diri mag kuan muhag sagbot para sa lambakag kabaw, panguha lang mo dire. Na pangato sa unahan oh. Daghan pa.
Mga gulay gamay ra kay natanom pa guys. Nanglan pagid og daghan para makapalit og sud-an og bugas. Libon pa, libon. Ako lang siyang butangan kung asa ko kutob ning hunong ug asa ko kutob balik kay na butangan ako bato guys dira. Bye. Thank you for watching. Kanon ay God bless.